Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Atyong at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na eksperimento o di kaya sa aking mga napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika, at lalo na sa religion, partikular po sa usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po na rinirespeto ko inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan, subalit mayroon din tayong karapatan na ibahagi ang iba't ibang pag-aaral tungkol sa mga relihiyon ng iba't ibang kultura ng mga ibang bansa, dahil ang mga ito ay hindi tinuturo sa ating mga paaralan. Mula sa paraan na ito, nakakasiguro tayo na ang ating mga mamamayan at ang ating mga kabataan ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala. Dahil ang mga pag-aaral na ito ay hindi tinuturo sa mga eskwelahan sa Pilipinas, ang radio podcast na ito ay naglalayong magsilbing gabay bilang guro para makapagbigay ng tamang edukasyon upang lumawak ang ating kaalaman o pananaw, hindi lang sa usaping relihiyon, kundi pati na rin sa siyensya, pilosopiya ng isip, at mga pag-aaral na bihira o bawal ituro sa Pilipinas. Sa mga naunang mga episode, pinatunayan natin na ang Biblia ay galing sa Judaismo. Dinagdag ito ng mga Katoliko at kinopya naman ng mga Islam. Itong tatlong sinaunang grupo na ito ay kauna-unahang tunay na mga relihiyon na sumasamba sa Diyos ni Abraham, Jacob at Moises. Dahil taglay nito ang apat na marka ng tunay ng simbahan ng Diyos. Una, ang founder nito ay si Jesus. Pangalawa, ito ay tinatag sa Jerusalem. Pangatlo, ito ay nangyari mula 33 AD hanggang 100 AD. At pang-apat, si Kristo lamang ang pwedeng magtatag ng simbahan at wala nang ibang tao. Kaya kung ang relihiyon mo ay hindi isa dito sa tatlo, malaking posibilidad na ikaw ay pupunta sa impyerno kasi yan sabi sa Galatians, ang mga tao o simbahan na nangangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na naiiba sa aming ipinangaral, ibig sabihin, ang Biblia ng Katoliko, ay susumpain ng Diyos. Kaya kung yung mga Kristiyano na hindi Katoliko ay malamang na susumpain ng Diyos habang buhay. Kaya mag-isip-isip tayo bago tayo sumanib o sumali sa mga simbahan na walang kaugnayan sa tatlong simbahan na tinukoy ko. Sa episode naman na ito, tatalakayin naman natin ang doktrina ng Mitraismo, isang paganong relihiyon na nagbigay daan sa mga paniniwala ng simbahang Katoliko. Kung hindi dahil dito, malamang, lalo na kay Constantino, malamang ang naging relihiyon ninyo ngayon ay ang paganong Mitraismo. So yung mga Kristiyano, kung hindi lang kay Constantino, ang religion nyo ngayon ay Mitraismo. So ano ba ang Mitraismo? <clears throat> Ang original na relihiyon ng Imperial na Roma o Roman Empire ay may mga paniniwala sa maraming Diyos at Diyosa, kagaya ni Jupiter, Mars, Venus, Diana, Luna, na ito ang mga <clears throat> Diyos na ito ay ginaya sa mitolohiya ng Griego. Nang dumaan ang mga panahon, nang lumawak ang kanilang kaharian, ang kaharian ng Roma, at sinasakupan, ang Roma ay naimpluwensya ng iba't ibang paganong relihiyon. Dalawa sa paganong relihiyon na ito ay ang Mitraismo at ang Kristyanismo. Ang Mitraismo ay isang relihiyon na nakasentro sa Diyos na si Mitras, na naging popular sa mga sundalong Romano at mga matataas na opisyales ng Roma noon. Ang Mitraismo ay isang paganong kulto na nagmula posible sa Iran o sa Persia. <clears throat> Si Mitra ay ang Diyos na sinasamba ng Mitraismo. Ang mga Kristiyano naman, o tatawagin ko ngayong Christologists, noon ay tinaguri ang mga kaaway ng Roma. So, kaaway sila ng Roma dahil may iba silang relihiyon. Pati na rin ang Judaismo dahil ang Judaismo at Katoliko ay magkaiba. At ang problema sa kanila, sa kadahilanan, ang mga ito ay, ang mga Kristiyano noon o Christologists ay tumatanggi sa sambahin ang Diyos ng Roma na itinuturing na kawalan na sa paggalang at loyalidad sa kaharian ng Roma. Sa kabilang dako, ang mga grupo naman ng Hudyo o ng Judaismo ay tinagurian ang mga Kristiyano bilang mga traidor o heretics dahil marami din sa kanila ay dating mga miyembro ng Judaismo kung saan nagmula ang Katolismo ay tumiwalag. Dahil dito sa pagiging subversibo ng mga Kristiyano, ito ay humantong sa mga panahon ng pag-uusig at pagpatay sa maraming Kristiyano na naakusahan bilang mga atheista din dahil sa kanilang pagtanggi na sambahin ang Diyos ng Roma. At nagkaroon din sila ng mga iba-ibang krimen. Bagamat ang Mitraismo noon ay prominenteng reliyon sa Roma, ito ay unting-unting humina nang ang Katolismo ay naging opisyal na reliyon nito sa kamay ng Romanong emperador na si Theodosius I noong 380. Dahil kinupkop ng Roma ang Mitraismo bago ito naging Katoliko, karamihan sa mga miyembro nito ng mga pagano ay naniniwala pa rin sa ritual at kultura nito, at ito ay naisama sa bagong tipan sa utos ni Constantino, ang unang paganong emperador na tumiwalag sa paniniwala ng Mitraismo. Dahil sa utos ni Constantino at sa mga paganong obispo kaparian na sumulat ng pangalawang parte ng Biblia na may impluwensya ng Mitraismo, ang Mitraismo at Katolismo ay may maraming pagkakahawig. Kagaya ng... So dito pinapakita natin na ang Mitraismo at Katolismo ay pareho, karamihan ng kanilang doktrina ay pareho dahil karamihan na nagsulat sa Biblia ay mga pagano. So ano-ano itong mga pagkakahawig nito? Una, pareho nilang ipinagdiriwang ang kapanganakan ng kanilang tagapagligtas tuwing December 25. Pareho din nilang itinuring na banal ang araw na Linggo sa utos ni Constantino at hindi na Sabado. Pareho din nilang sinagawa ang pagbibinyag at komunyon. Si Mitra ay tinukoy bilang ang mabuting pastol, ang daan, ang katotohanan, ang liwanag, ang tagapagligtas. Itong mga titulo nito ay titulo din na ginamit kay Jesus ng mga Katoliko. Ang Mitraismo ay nagtuturo sa paglaban sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa Kristiyano naman, ito ay laban sa pagitan ng Diyos at Satanas. Ang parehong reliyon ay nangako ng kaligtasan at ng buhay na walang hanggan sa langit kung magiging tapat sila sa Diyos. Ang parehong reliyon ay gumamit ng magkatulad ng mga simbolo tulad ng leon at tupa.
Ang muling pagsilang o born again sa mga convert o bagong kasapi ay isa rin sa mga parehong ritual ng Mitraismo at Katoliko. Ang konsepto ng langit at lupa bilang mag-asawa at ang karagatan bilang kanilang anak ay kaparehas din sa tatlong bumubuo ng pinakamataas na triad, ang banal na Trinidad. Ang paniniwala sa kaluluwa na walang kamatayan at ang pagsamantalang pananit sa katawan, kung saan pagkatapos ng kamatayan ang kaluluwa ay pupunta sa langit, ay galing din sa Mitraismo. Ang pagbinyag upang hugasan ng mga kasalanan, ang ritual na ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagwisik ng banal na tubig o sa aktwal na paglubog ng sanggol sa tubig, at ang pagtatak ng simbolong marka sa noo ay galing din sa Mitraismo. Ang serbisyong komunyon at pagkain ng tinapay at alak na nagiging banal sa misa ay galing din sa Mitraismo. Ang kanilang pagsamba ay sinasagawa sa kapilya. Kagaya ng simbahan, ito rin ay may mga silya, awitan, rebulto, altar, at pari na nagmimisa. Ito rin ay galing sa Mitraismo. So, makikita natin na ang mga paniniwala ng Kristiyano ay may pinagmulan. At ito ay hindi lamang sa ibang-ibang relihiyon noon, kundi sa mga paganong relihiyon noon, kagaya ng Mitraismo. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin ang mga sumulat ng Lumang Tipan, mga iba't ibang bersyon ng Biblia, at ang mga iba't ibang argumento bakit ang Bagong Tipan, ang libro na dinagdag ng mga Romano sa Lumang Tipan ng mga Judaismo, ay pawang mga gawa lamang ng simbahan ng Imperial Romano. Sa kalaunan ay naging Roman Catholic. Pag-usapan din natin ang mga kadahilanan bakit ang Griegong Orthodox Catholic Church ay tutol sa Latinong Roman Catholic Church dahil magkaiba sila ng paniniwala sa Diyos. Sa kabuuan ng ating mga tinalakay sa podcast na ito, mula nung unang episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na walang Diyos base sa ating mga ebidensya laban sa Diyos, kay Kristo, sa Biblia, at ang historya nito. Kagaya ng ang pangalan ni Jesucristo ay wala sa Biblia, ay ang paliwanag ay nasa episode 10. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesiyah. Ang paliwanag ay nasa episode 11. Ang kabastusan ni Jesus ay nasa episode 12. Ang tunay na anyo ni Kristo ay nasa episode 13. Ang mga kasamaan ng Diyos nasa episode 14. Ang Diyos ba ay babae o lalaki? Nasa episode 16. Bakit ang tao ay walang kaluluwa? Nasa episode 18. Bakit walang langit? Ito ay nasa episode 19. Saan nakalagay ang marka ng Diyos ay nasa episode 20. Bakit si Kristo ay hindi ang anak ng Diyos ay nasa episode 12.
Ang mga kalupitan ng simbahang Katoliko ay nasa episode 24. Ang listahan ng mga peking simbahan ay nasa episode 5. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan sa Biblia ay nasa episode 9. Ang pagkabuo ng Biblia ay makikita sa episode 4. Ang orihinal na Biblia at ang orihinal na pagtuturo ng Diyos ay nasa episode 6, 7, and 8. Ano ang lumikha sa Diyos ay nasa episode 19. Ang mundo daw ay sentro ng universe ay nasa episode 17. Mitraismo versus Katolismo ay nasa episode 25. Ngayon, kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po ito sa comment at sasagutin ko po kayo sa aking makakaya. Kung gusto nyo naman maging guest sa podcast na ito o makipagdebatihan para sa kalinawan at edukasyon, ilagay nyo lang sa comment sa baba o kaya i-email ako. Doon naman po sa mga aking tagapakinig na nag-subscribe, nag-like, nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Alam ko, kakaunti lang mga ateista sa ating inang bayan, subalit pwede naman tayo maging daan sa balanseng edukasyon, pagpapalawak ng tamang kaalaman, at pagiging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating bansa. Sa susunod po, muli, ito po uli ang inyong Mang Atyong na magpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya, at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas.